Muling nagtipon ang mga alamat ng World Cup sa Seoul. Ikaw ba'y agad ding naibabalik sa mga panahong nag-aalab ang kabataan? Noong Setyembre 14, oras ng Beijing, inorganisa ng game developer na Nexon ang laban ng mga veterano. Muling pinasiklab ang kabataan ng libo-libong tagahanga sa gabing iyon. Dalawang koponang kasing kinang ng mga bituin ang nagharap, FC Mao at Dunlian. Muling pinabalik ang mga fans sa alaala ng kabataan. Si Mao ay pinamunuan ni Wenger. Si Buffon ang nagbantay ng pinto. Sina Schweinsteiger, Hazard, Nuno, Bale, Kaka, Ronaldinho, Henry, at Drogba ay nagsama-sama bilang alamat at pasulong. Isang marangyang barkong umatake ng buong puwersa. Sa kabila, matibay ang depensa ni Dunlian. Pinamunuan ni Benitez, si Casillas ang nagbantay sa harap. Kasama sina Nesta, Vidic, Ferdinand, Puyol, Marchisio, Silva at Ashley Cole na bumuo ng bakod na hindi matinag. Perpektong paglalarawan ng salitang Dun. Ang ganitong laban ay dapat panoorin sa malinaw na kagamitan upang mas masiyahan. At kamakailan lamang nakakuha ko ng isang iPhone mula sa Xianyu Yanshan. Ang performance ay parang bago. Ngayon sa Xianyu Yanshan Apple Fans Festival, sa presyong 17,500 ay maaari nang makuha ang modelong 16, may 7 araw na walang dahilan na refund at isang taong warranty. Tunay na sulit, kung bibili ng kalidad na second-hand na telepono, irerekomenda ko ang Xianyu Yanshan. Ang pangunahing referee ng laban na ito ay hindi rin basta-basta. Ang alamat na si Kelina na may tanyag na kalbo ay muling bumalik sa pandaigdigang entablado. Pagkatapos magsimula, hindi resulta ang pangunahing iniintindi ng mga fans, kundi ang kasiyahan na makita ang mga pangalan na muling nagsama. Sa laro, ipinakita ni Casillas na sa edad na 44 ay hindi pa kupas ang galing. Una niyang tinanggihan ang mababang tira ni Kaka na 43 taong gulang. Dahilan upang palakpakan ni Wenger sa gilid. Pagkatapos ay humarang din siya sa malakas na long shot ni Seedorf. Maliban sa bahagyang paglaki ng katawan, ang kanyang reaksyon ay kasing talas pa rin ng dati. Sa huli, nanaig ang Dunlian laban sa Mao sa score na 2-1. Isang ganap na pagtatapos para sa gabing handog sa mga alamat ng football. Gabing hindi iniintindi ang puntos, hindi iniintindi kung sino ang panalo, kundi ang pagbabalik ng mga pamilyar na pangalan sa entablado, at ang walang hanggang pagmamahal sa football ang nanatiling pinakamahalagang regalo para sa lahat.